J D M number one. Dito tayo sa Honda C R V natin, ano? Uh, punta tayo sa probinsya. Ipasyal natin ang mga magulang natin doon. Let's go! Yes, yan po yung Honda C R V natin na last year nabili natin. Nagsimula yan parang forty-three thousand kilometers pa lang. Ngayon, nadagdag mga three thousand kilometers. Ano ba naman, yung mga Evo yung kumukuha ng playing time. Pagpasakay na kasi ako dito sa C R V, ganito nangyayari madalas. Kaya gamitin nga natin itong C R V.
<laughs> Duwag ka, Ramon. Ba't ka magsi-C R V? Duwag ka. Ayaw mo bang gamitin ng turbo intercooler? Duwag ka.
Duwag, duwag, duwag!
<laughs> Duwag. Susurbol ka, makakarating ka, kaya ka nag-Honda. <laughs> Akala mo masisira kami, no? Bakit malakas sa gas? Malakas sa gas? Mahinang nilalang.
Duwag, duwag, duwag!
Duwag. Hindi kami masisira. Mahinang nilalang.
Takot si Monra!
Duwag!
Takot si Monra!
Duwag!
Takot si Monra!
Takot si Takot si Monra!
Takot si Duwag, duwag,
Mahinang nilalang.
Mahinang nilalang.
Yan, that's a good boy. Yan, that's a good boy. Lapit ka rito. <laughs> Lapit. Dito ka.
So far so good tong C R V na to eh, no? Hindi ko masyado na paggamit actually. Parang ano, sa loob na isang taon, mga three thousand kilometers pa lang. <laughs> Ayun, matagal siya na-stuck. Kasi ebo ko ng ebo eh. <laughs> Tapos kala ko dead na yung battery nung tinesting nung mga taga Motolite. Buhay pa pala siya, guys. <laughs> Tapos isang beses pala, may naririnig akong parang psst, gumaganon dito. Akala ko may boost leak. Sabi ko, wala naman turbo to, ba't may boost leak? Yung pala yung radiator niya may crack. Ayun, nahuli ko siya, guys. So mabait din siyang kotse. Kisa naman sa ito, dinadala ko sa mga road trip na malalayong ganito kasama magulang. Sa ganito pa nangyari yun, hindi mag-overheat ako, di ba? So, so madali lang naman solusyonan.
Kaso sa mulang, as usual. <laughs> Ayun, bumili ko sa Lazada ng ano, na radiator. Tapos, D I Y guys, ang daling gawin. Yun ang masabi ko dito. Ah, nanood lang ako sa YouTube ng video. Ay ko, di na ako makapaghintay. Gusto ko nang ikabit. Saka parang ang dali lang eh. Sa YouTube, parang twenty minutes lang nilang ginawa eh. So, siyempre, inisip ko, may editing yan. Pag ako gumawa yan, siguro may isang oras, mahaba na. Ayun, magdamag ko ginawa. <laughs> Magdamag ko ginawa. Pero ang point doon, na, na successful kong naayos. So ayun, reliable siya guys, no? Yung ano, yung pamilya ko enjoy na enjoy dito. Kasi nga malaki, tas hindi katulad ng mga kotse ko maiingay. Ah, komportable sila dyan sa likod. Si pamangkin ko tuwan-tuwa sa growl na yan, oh. Oh. May YouTube yan eh. Yun. Tapos meron pa akong ano rito. Ah, live broadcasting studio. Tapos syempre pinalitan natin yung dashcam. Ayan na siya, oh. Yan, D D P I N five Dual. Harap likod dyan guys. Alam nyo naman ang mga features niyan. Ayun. So ngayon syempre titignan natin yung uh, kakayahan niyang mag-capture ng mga magagandang tanawin. <laughs> Para maganda tanawin sa pupuntahan natin ha. Ayun oh, traffic. <laughs> Ayun, tignan natin kung may mga countryside shots tayo makakuha. Ano ba to? Hello. Apo, apo. Tignan mo tong cup holder ng McDo, oh. Parang maluwag. Parang mahuhulog eh, no? Dapat may parang ano rito eh. Washer. <laughs> Shim. Pampasikip, you know. Ito mga pinoproblema natin eh. Issuehan ko kaya. Issue engineering. Yang hiya naman si Spoon sa mga modification ko. Okay, let's go.
Uh, Rivamonte, President, Parents and Teachers United Advocates Association of the Philippines, Incorporated.
Oh, ang dami-daming lumalabas na mga ganyan.
Sir po sila. Ayan, taga-Taguig po siya, bahain daw doon, pero madali naman daw humupa.
Ayos ba dyan?
Thank you, mabuhay po kayo. Thank you. eighty-eight ang kaso ng COVID dyan, kumpara sa dating ano, uh, ang record eh, one hundred thirty-three
Magyosi na kasi ako. Pwede na hindi naman mainit, oh. Hindi maa-absorb yung init.
Mangangamoy dito, mangangamoy.
percent increase yan compared sa twelve cases recorded May five to eleven.
Hindi, bubuka ko sa labas. Bubuka ko sa labas ng bintana.
Sa Bicol po.
Lapit na yung gas station, no?
Eh, sinasabi naman
Agay,
Lapit na, oh.
kahapon ni Secretary Ted Herbosa sa press conference, parang sipon lang daw.
ang lapit sa tapos bababa ka na naman sa papagkapain.
Hindi, hindi. Diyan tayo sa Shell.
Shell saan?
Oo, medyo tumataas pero hindi dun
Baka sa Tarlac.
Hindi.
sa, hindi, hindi pa
Saan?
Yung ano, pangalawang
pwedeng ano, masabi nga kailangan curfew na naman tayo.
Saan?
Under Agay.
Yung Petron, susunod Shell. Oh.
Saan nga? Baka Pampanga pa.
Hindi, dyan lang.
Balintawak pa lang ito.
Valenzuela, Bulacan.
Promise yan ha.
Oh, bibili nga akong kape, naantok ako eh.
Kundi bubuksan ko itong bintana. Bubuksan ko itong bintana, magsisigarilyo na ako.
Mangangamoy. Ano yan?
Yan oh.
Electronics yan. Yung gagalawin yung mga electronics dyan.
Hindi nga. Nakatakot gumalaw dyan. Baka mamaya dyan kung ano yan.
Kuryente ka.
Bakit may mga manika dito? Yan.
Sandalan niya, unan yan eh. Tutulog ako rito eh.
Ng aso? Ha?
Eh.
Ah, kala ko.
Tutulog ako eh. Kompleto rito. Parang bahay ko to eh. Yosi-yosi na si mother. Oh, Yossi break. Kaway-kaway sa camera. Yossi break. Ah, may sindi ka. Shout out na lang. Ayos ba dyan na Naida?
Mainit sa left side pero okay lang.
Mainit sa left side.
Oh, okay lang.
Landing dito eh.
Malamig naman ang aircon dito sa diretso.
Kaya ko yan eh, no?
Kaya mo yan. Maglabas ka na.
Wala na akong putik.
Doon sa, sa ano, right side.
Hindi naman tag-ulan eh.
Tayo lulubog dyan.
Oh, di ba nandiyan yung doktora niyo, yung diagnosis.
Pahilo.
Diyan.
Mga baka natin, oh. Oh. Ano pa, oh, oh. Dami kong baka eh, oh. Ito guys, oh, manggahan ko yan, oh. <laughs> Sendero ko eh. Oh, oh, chicken. Yan. Ako nga, alam ko eh, malayo pa hanggang dun yan.
Malayo pa.
Layo pa yan, mapapagod ka. Pag nilakad mo, dulo-dulo yan. Kasi nandun yung corn. May nakatanim bang corn? Oh. Na-harvest na nga yung mga mangga eh. Ang makukuha ko na lang, mga leftovers eh. Okay lang. Hindi lang naman ako. Pahila ko sa traktora to eh. Ay, yung traktora nandun.
Nandun siya.
Kaya, kaya.
Sa kwarto.
Ayun o. Kaya sa bandang dulo, may barangay road na ginagawa oh. Oh, ayan oh. Diretso yan dun. Ay, si engineer oh. Engineer! Ayun oh. Bossing! Ayun oh. Yung ginagawa nila oh.
Parang junior kaya yata sir ni ano, ah, ni
Ha?
Bung, Bung, ah, Ramon, Ramon, Ramon Revilla.
Bong Revilla. <laughs> Hindi, hindi. Kapangalan ko lang. <laughs> Kapangalan ko lang, kapangalan ko lang.
Ah, akala ko baka junior ka eh, baka nakasalabas kaya.
<laughs> Sana nga eh. <laughs> Nakakabit sa highway yan.
Hindi po.
Tara na nga, mamitas tayo mangga. Senyor, salamat. C R V natin. Oh. Ayan, C R V natin. Ayun yun guys, no? Nakakita na natin yung probinsya ko. Yung mga magulang ko. Sila nagmamadali na. Yosing-yosi na yung nanay ko. Ah, high blood, oh. Baka natin, oh. Wait, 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 wait. Wait, wait, wait. Mang Elmi, asan? Ayun yung mga bata natin. Oh. Boss, basta dyan.
Mamanda tayo kita kita ginaya.
Mangga natin. Patingin muna, Pogi. Oh, yun. Ano to? Avocado. Ay, avocado to, ano?
Guyabano.
Guyabano. O, guyabano pala.
Mangga, mangga.
Mga mangga natin yan, oh. Saan si Mang Elmi? Vlogger ako eh. Ay, pucha, si ano to eh?
Bonbon.
Akala ko sino. Kung natuli ka na ba, Bonbon?
Bonbon.
Laki mo na, Bonbon, ah.
Tuli.
So, ito yung mga dating ano, yung mga dati, silaki lang no, no? Eto, di ba ikaw yun, may bike? Ano to, mga nakakabuntis na to mga to, ah. Ano na, Bonbon? Sa mama mo? Mangga natin, guys. Salamat, ah. Ayan, oh. Ito yung mga pumitas ng mangga natin. Mga child labor.
Ako nagpitas.
Ano?
Ako nagpitas.
Mukha mo si Manny Pacquiao. Alam mo. Yan. Lang mga eksena rito. Wala naman masyado, puro mangga. Sasakit siya natin na ito.
Napunta ka dyan eh.
O, sara natin. Dandaan lang. Baka sumara. Yan, up. O, ito naman. Boom, sumara. O, yun. Salamat, guys. Mangga number one.
Nalobat na yung camera natin pero tuloy-tuloy ang pamamasyal namin ng mga magulang ko na may trunk na punong-puno ng mangga. Tapos umuwi na kami. At eto ang nakakonsumo naming gas. Yan yung before, bago umalis. Tapos eto yung pag-uwi. Pinuno ko yung tangke ulit. At eto yung kinarga. So, pag kinompute yan, eto ang konsumo ng gasolina mula Quezon City, Parañaque, Pangasinan to Parañaque, and to Quezon City again. Isama mo pa dyan ang sandamakmak na Yosi break ng nanay kong Smoke Belcher. Okay ba yan? Ewan ko.
Pwede na siguro. Ang bilangin natin syempre ay smiles per mile. Quality time with the parents. Ayos ba? But wait, that's not all. Eto si Bebelyn, nagpasama sa Baguio the very next day. So madaling araw, take off tayo uli, pa north again.
J D M number one. Okay, madaling araw gaming tayo guys, no? Ah, sasamahan natin ito si Bebelyn. Meron siyang uh, kasal.
three hours lang ang tulog natin, pero so what? Driving is life. Kung na-enjoy mo talaga, edi go lang ng go. Sorry uli sa mga Evo dahil request ni Bebelyn etong C R V dahil kinakabahan sila sa inyo. Baka di raw kayo umabot. Sus!
Mahinang na lang. Duwag! Duwag! So, wala nang intro-intro. Let's go! Punta tayo sa Baguio! Let's go! Let's go. Concentrate tayo sa pagdadrive dahil eto matutulog to eh. Papa-beauty sleep to eh. Ayan yung nahirap dito sa C R V na to eh. So, sobrang steady, nakakaantok siya i-drive. <laughs> Kaya, kailangan natin ng matindi-tinding dosage ng kape. Ayan. Pero, syempre, alam mo naman tayo. Sanay na tayo sa night drive sa gabi, guys. Ayan. Let's go. Okay, guys. Baguio City na to. Time check. seven fourteen. No? Tapos yan yung mileage natin.
In two hundred meters, turn left.
Yan lang yung gas. Mga kalahati. Tapos yan yung tinakbo. Yung sikat ng araw dito, parang liwanag na sikat ng araw eh, no? Sa bundok kasi tayo, kaya siguro mas malapit sa araw, no? <laughs> Loko lang. Mabunggo ko yan. Okay. Ayun, check-in muna natin sa Motmot si Bebelyn. <laughs> Nagtataka ba? Eh no, check-in tayo.
Siyempre, babe.
Ayos ba? <laughs> Baguio. <laughs> Ay, putang ina. Baguio as a friend. Sabihin mo yung ano, quick two. <laughs> Two hours lang. <laughs> May half chicken ba dito, babe?
Wala! Gago. Sanay ka kasi sa mahal kita lodge eh.
Di mo alam yung mga promo eh. Order tayong pansit. Dial zero. <laughs> Tapos sasagot yun, check out na po. <laughs>
Ay nako, ang ganda talaga ng Baguio kahit saan mo tignan. At mas lalo pa kung makikita mo sa napakagandang visibility ng nineties car na pinroject mo. Etong C R V natin, lampas twenty years old na. Pero alam naman natin na ang Baguio basic lang yan sa mga nineties Honda kung well-maintained. But still, masaya pa rin sa pakiramdam na ang kotseng ganito kaedad ay napapaabot natin dito. Picture-picture nga muna tayo kasi bawat sulok ng Baguio City sa tingin ko parang Instagram-worthy, no? And speaking of nineties Hondas, eto yung sa tropa kong E G na sinaksakan ng B eighteen C. I-experience nga natin ang B TEC neto dito sa mga kabundukan. Let's go! At yun na yun, isa sa mga highlight ng biyahe natin dito sa Baguio. It was short and sweet, pero alam mo naman ang kasabihang, it's not the destination, it's the journey. Ayan, makakabalik naman tayo dito anytime kung malakas ang loob natin, tsaka willing tayong magbayad ng panggasolina. <laughs> And speaking of gasolina, eto, compute na natin kung gaano karaming gasolina ang inubos ng ating C R V sa ating Baguio trip. Siyempre, importante ring bilangin natin yung mga bagay na ganyan dahil pag naging lustay ka, tapos ang J D M number one days mo.
Ang masaya, enjoy guys, no? So, sa mga nagtatanong, ito yung gas consumption natin. So, sana nag-enjoy kayo. J D M number one.
Akala mo masisira kami, no?
Mahinang nilalang.
Duwag, duwag, duwag.
Duwag.
Hindi kami masisira, duwag ka lang.
Mahinang nilalang. Takot si Mon. Duwag. Takot si Mon. Takot si Monra.
Takot si Monra.
Takot si Monra.
Takot si Monra. Takot si Monra. <laughs>